Sa isang malayong gubat ay may isang matalinong ermitanyo na dinadayo ng mga tao dahil sa galing niyang magbigay ng mga payo. Madalas matalinhaga at malalim ang mga sagot niya. Siya ay si...
Tata Lino, ah, marami na po kasi akong mga nililigawan pero ni isa wala akong napasagot.
Hmm.
Ba't po ganun?
Iyo, sa propesyon mo, madali lang makahuli ng kriminal na nagtatago. Pero sa itsura mo, mahirap humanap ng papatol sa iyong puso.
Maraming salamat po, Tata Lino.
Mm, mm.
Tata Lino, eh, tatanong ko lang ho kasi yung, yung anak ko may boyfriend.
Mm. Oh.
Eh, batang-bata pa ho sila. Hindi ho talaga sila swak. Gusto ko sila maghiwalay. Wala, ginawa ko na lahat. Hindi ko mapaghiwalay. Ano bang ga- kailangan kong gawin?
Kaya tandaan mo, ang pag-ibig, parang pizza, kaya huwag nating husgahan. Bilog ang korte niya, pero swak sa kwadradong lalagyan.
Ang galing niya. Salamat ho. Maraming salamat ho.
Wala nga naman.
Ah, Tata Lino, akala ko po ba kapag bumili na ako ng sports car eh, makukuha ko na lahat ng babaeng gusto ko?
Iyo, hindi lahat ng pinto ay mabubuksan, porket meron ka ng susi. Pero lahat ng chicks mabubusog pag malaki ang iyong sushi.
Mhm. Tata Lino, bakit po may mga taong walang common sense?
Hmm.
Hinahamon ako ng sapakan? Eh, nakikita naman nilang girl ako.
Kanang magtaka kapag ikaw ay hinamon. Tandaan, ang common sense, hindi talaga common.
Talino mo talaga, check.
<laughs>
Tatalino.
Nako, ano ba naman to? Kanina, bading na gustong maging babae. Ngayon naman, tikbalang na gusto maging kapre?
Tatalino.